Daghang salamat po sa inyong suporta. Hello. Maayong tanghali o maayong hapon po. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Dahil tong mga putang inang ito, hindi na naawa sa atin. Kayo ba ay papayag na harap-harapan tayong ginagago? Harap-harapan tayong ninanakawan? Kaya, ito na yung araw at ito na rin yung oras para tayong lahat, taong bayan ay mag- magkaisa para mapatalsik ang mga putang inang kurakot na yan na nakaupo sa kanilang mga pwesto. Tama ang mga sinabi ng mga nauna na speaker. Ako po ay nandito para lumaban, para labanan ang korupsyon na nangyayari sa inang bayan. Hindi po ako bulag sa katotohanan. Nandito tayo para magsakripisyo ng ating mga buhay, ng ating mga oras, para laang bumaba sa pwesto ang ulo ng korupsyong ito. Kaya ano sigaw natin? Marcos resign! Marcos resign! Mga putang ina kayo! Lintek na yan. Lalo na yan. Lalo ka na, Zaldy Co. Zaldy Co, hindi ka mahiya. Ano ang halaga ng mga sasakyan mong panghimpapawid? Di ba't yung tatlo mong helicopter ay naghahalaga ng eight hundred million? Yung isa ay one hundred sixty-five million. Yung isa ay naghahalaga na thirty-five million. At yung jet ay naghahalaga ng two billion pesos. Saan mo kinuha yan? Saan mo kinuha ang mga pambiling yan? Hindi ba't sa kaban ng bayan? Kaya, lumabas ka. Huwag kang magtago dyan sa ibang bansa.
Lalo na ikaw, Martin Romualdez. Nasa saan ka din? Hindi ba't wala ka dito sa bansang Pilipinas? Patuloy kayo ng patuloy na kumakarakot. Patuloy nyo, patuloy na ninanakawan kaming taong bayan. Maawa kayo. Hindi ako takot mamatay na ako'y lumalaban. Takot akong mamatay na hindi lumalaban. Hindi rin ako takot na inyong kasuhan. Dahil ang aking pinaglalaban ay para sa taong bayan at para sa inang bayan. Maraming salamat po.
Okay, maraming maraming salamat po, kapatid na Ricky Junior
Ang mga mamamayan ay galit na sa pagnanakaw. Ngunit hindi pa siya nagpapakita ng kanyang galit sa mga lansangan. Hindi pa siya si Haring Solomon na ibibigay ang bata sa kanyang tunay na ina. Iyong hindi handang hatiin ang sanggol upang ang sanggol na yan ay maging lahat lang na dapat siyang mabuting maging. Kahit ibigay niya yon doon sa manlilinlang at sinungaling sa anyo ng I C I at ng Kongreso na nakatakdang iabsuelto ang mga hepe ng putahan at sindikatong kriminal sa anyo at pangalan ni Bongbong Marcos na kailangang alisin at patalsikin sa kanyang upuan ngayon. Ang ating pong bansa ay hindi nagkakaisa. Tayo po ay nahati ng ating wika, ng ating mga tribo, ng ating mga relihiyon, ng ating mga paniniwala, ng ating edukasyon, ng kalagayan sa ating buhay, at napakarami nating kanya-kanyang kahingian. Ngunit hinihingi po ng pagkakataon na ang ating bansa ay nakaharap sa pambansang sangandaan kung saan tayo ay maglalakbay sa araw na ito at sa mga darating na panahon hanggang dumating ang kasukdulan na mapatalsik ang diktador na si Marcos.
Ang amo at hepe ng mga putahan at sindikatong kriminal. Sa pambansang sangandaan na yan, inaanyayahan po ang lahat ng nasa likod at ng nasa harap at dito na mga nasa harap. Tayo po'y magsama-sama at magpasyang maging si Haring Solomon, ang bata na sinasabi ni Kuya kanina na kailangan maging upang maging lahat ng dapat siyang maging, ay kailangan nating iligtas. Meron tayong bansa na kailangan iligtas. At maglalakbay tayo sa pambansang sangandaan na yan kasama bilang mga bagong Haring Solomon na magliligtas sa ating bayan. Hahabiin natin ang pagkakaisa ng buong bayan mula sa pagkakaiba-iba. Tayo pong dumating sa panahon na ang bata ay magiging bata, pinakamabuting bata. Hindi katulad ngayon na kaya hindi tayo lumalabas dahil umaasa pa tayo sa pangako ng kasinungalingan at panlilinlang na inilalako ng I C I, ng Kongreso at ng Senado. Hindi natin dapat hintayin na si Marcos ay iabsueltong dahan-dahan ng mga kapural na yan. Yung ina na nanlalansi at nagsisinungaling, sukdang hatiin ang bata para makuha ang kalahati ng katawan. Gusto natin ng isang buong bansa. Habihin natin ang pagkakaisa na yan. Ibagsak si Marcos! Mamaya ay tutungo tayo marahil sa ibang mga lugar at makikita natin ang iba pa nating mga kasama.
Okay, ang susunod po nating tatawagin ay walang iba kung hindi si Kuya Feliciano Reducion. Kuya Ri- Feliciano Reducion, nasaan ka na? Okay, pakinggan po natin.
Hello, magandang hapon sa inyong lahat.
Wow. Patawin mo.
Ako ay senyor na katutubo, kay daring ko lang si Marcos Junior Ito si Marcos Junior, ang tatay niya, si Senior Marcos, siya ang presidente noon. Ang speaker niya ay si Kokoy Romualdez na senior na korupsyon. Super kawatan yan masyado. Noon hanggang ngayon. Ito naman, itong Marcos Junior, nagkandidatong ka-presidente, nagkasakit ako kasi mayroon kami papel naging papapirmahan sa Quiapo Balik-Balik. King Computer, gimpadala kan Lisa, Mandaraya.
Ang tao bumoto na, bumoto ulit kay Mandarambong si Lisa. Ito, si Bongbong Marcos. Bongbong, nakaupo ka na. Naputang ina yan na Romualdez naman Junior. Yan naman ang speaker. Speaker naman, kawatan ng putang ina yan. Alam mo, Marcos Romualdez, ang pera hindi madadala sa kamatayan. Ang kahiyaan nyo habang buhay hanggang anak nyo, apo-apuhan, kawalang hiya yung kapal ang mukha nyo. Oh, ngayon, Romualdez, waray ka, waray din ako, putang ina mo, matapang ka ba, lumabas ka? One on one tayo. Kaso Romualdez, pumunta ka sa Tacloban City, galit ang mga partido mo doon. Kaya hindi ka tunay na Romualdez. Hayop ka. Kasi ang nanay mo, mga Gomez. Si Imelda Marcos, solo flight, ibang ina, panganay yan. Tatlo lang sila magkapatid. Imelda, Leo, at saka kay Kokoy Romualdez, ng mga putang ina nila. Ngayon, ha, Bongbong Marcos, napunta kayo sa, ano tong nasyon to? Sa Hawaii. Ngayon, ano nangyari sa inyo? O, di na pumunta kayo doon. Sino nagpabalik? Kami mga Noyales. Wala kayo utang na loob mga putang ninyo. Ngayon, o, nagkandidato ka ka presidente. O, anong ginawa mo kay Tatay Digong? Ha? Kidnapping? Kinidnap niyo doon sa daig? Na walang iya kayo, wala kayo utang na loob? Ang tatay mo, pinalibing sa bayani? Ha? Kawalang hiya ka, Bongbong Marcos. Pangati ko hindi ka presidente, display ka lang. Ang nagmamanage, si Lisa at saka si Romualdez, ang nangangawat. Nila ng mga adik, ng mga lutang. Ito pa. Ito yung Sandra, na congressman. Kala ko lalaki, putang ina, kadugo ko lang pala, bakla. Kawatan. Nahulihan ng shabu. Gintago. Walang kaso. Mga putang ina nyo, wala kayong hiya, ang kakapal ang mukha nyo. Tandaan nyo, ang kayamanan, hindi madala sa kamatayan, ang kahiyaan, hanggang apu-apuhan, mga walang hiya kayo. Kung pwede lang, Marcos, kung pinalayas ang tatay mo, masahol ka pa. Baka hilahin ka namin doon sa Malacanang, na lumayas ka, na bullshit ka, bangag ka. Wala kang ginagawa sa Pilipinas.
Paano ang three years? Ang three years, ano ang project mo? Ha? Alam ko ang project nyo. Sibuyas, smuggling, bigas, asukal, drug, putang ina nyo. Lahat na mafia nasa inyo na. Mga walang hiya kayo. Naghihirap kami. Sana Bongbong Marcos, ang payo ko sa'yo, matanda na ako, senior na ako. Sana bumaba ka, huwag ka na maghintay, magpatayan pa tayo. Bumaba ka, lumayas ka. Kasi wala kang nagawa ang three years. Ano ba ang gagawin namin sa'yo? Nagsasalita ka bunol-bunol. Nagsasalita ka sinungaling. Anong dapat ang gawin namin sa'yo? Wala kang natapos na pinag-aralan eh. Naghamon ka ng mga attorney na nabili ng suka. Meron mga lisensya yan, ang kapal ng mukha mo. Ikaw wala ka nang linabas na lisensya. Na lisensya na uh, attorney. Totoo lang, Bongbong Marcos, kung pwede lang, Liza Romualdez, di kayo ang nagmamanage sa Malacanang, lumayas na kayo. Di kayo ang nagpapahirap sa Pilipinas. Liza Marcos, Romualdez, kayong dalawa, mga makakapal ang mga mukha nyo. Ikaw, Liza, attorney, teacher ka pa ng attorney ng law. Puking ina mo. Ano ang ginagamit mo pagka-attorney? Liza, di mo alam? Ako walang pinag-aralan. Mahigit ka pa na wala kang pinag-aralan. Nanginginig akong kagalit sa'yo. Kung pwede lang, bumaba ka, Marcos. Galit na galit ako sa'yo. Alam mo, Bongbong Marcos, ang binata ka pa na animal ka, laki sa layaw ka, inom doon, disco doon. Di ka nag-aral. Nagalit ng tatay mo. Anong ginawa ng tatay mo sa nanay mo? Binato ng astre. Kaya spoil kang animal ka. Walang hiya ka, wala kang utang na loob. Tandaan mo na bumalik kayo sa Pilipinas. Kung hindi si Duterte, Presidente Duterte, wala kayong utang na loob. Naging takas nyo, gindokot nyo. Doon sa daig. Sa sunod, ang ginawa mo, baka mahigit pa sa'yo. Ay salamat po sa inyong lahat.
Okay, maraming maraming salamat po, kapatid.